Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na makapangyarihang Diyos, lumalapit ako sa iyo sa panahong ito ng kahirapan sa pananalapi. Napuno ng pananampalataya at pag-asa ang aking puso. Dahil alam ko na Ikaw ang Diyos ng providensya, ang isa na hindi pinababayaan ng iyong mga anak. Panginoon, kinikilala ko ang aking mga pagkakamali, ang mga oras na hindi ko alam kung paano pangasiwaan ng mabuti ang mga kalakal na ibinigay mo sa akin. Humihingi ako ng tawad sa anumang pagkakamaling nagawa ko at nakikiusap ako na tulungan mo akong makaahon sa sitwasyong ito ng utang. Liwanagin mo ang aking mga hakbang upang makahanap ako ng matalino at matapat na solusyon upang mabayaran ang aking mga utang. Ama sa Langit, ang iyong salita ay nagtuturo sa amin sa Filipos 4:19 na ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan, sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Nagtitiwala ako sa iyong pangako at inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at paghihirap sa pananalapi. Panginoon, ilagay sa harap ko ang patas at karapat-dapat na mga pagkakataon para sa kaunlaran. Gabayan ako na maghanap ng mga paraan upang makuha ang mga mapagkukunang kailangan para mabayaran ang aking mga utang at mamuhay ng payapa. Bigyan mo ako ng lakas, tapang at karunungan upang pamahalaan ang aking mga kinikita ng responsable at may pag-unawa. Maria, kabanal-banalang Ina, mamagitan ka para sa akin sa iyong anak na si Jesus, upang ang aking paghihirap sa pananalapi ay maging isang pagkakataon para sa paglaki at pagbabago. Turuan mo akong magtiwala ng buo sa banal na pakay at mamuhay ng may mapagpasalamat at mapagbigay na puso. San Jose, patron ng mga manggagawa at tagapag-alaga ng banal na pamilya, nananalangin ako sa iyo na tulungan mo akong makahanap ng katatagan sa pananalapi. Sa iyong kababaang loob at walang kapag-urang gawain, tinuruan mo kaming magtiwala sa kabutihan ng Diyos.
Gawin mo akong inspirasyon na sundin ang iyong halimbawa at makamit ang kapayapaan ng isip na lubhang kailangan ko. Panginoon, alam kong hindi ako nag-iisa. Alam kong binabantayan mo ako at may mas malaking plano ka sa buhay ko. Kahit sa oras ng kagipitan, pinili kong magtiwala sa iyo at sundin ang iyong mga turo. Tulungan mo akong huwag mahulog sa tukso ng kawalan ng pag-asa at pagkabalisa. Sa Mateo 6:31-33, itinuturo mo sa amin, huwag mag-alala na sinasabi, ano ang aming kakainin? Ano ang iinumin natin? Ano ang isusuot natin? Sapagkat alam ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Sa makatuwid, Panginoon, isinusuko ko ang aking buhay pinansyal sa iyong mga kamay. Naway malaman ko kung paano mamuhay ayon sa iyong kalooban, pagiging isang mabuting tagapangasiwa ng mga biyayang aking natatanggap at pagtulong sa mga nangangailangan din. Nagpapasalamat ako sa iyo ng maaga para sa tagumpay na darating. Naniniwala ako na maibabalik ang aking sitwasyon at magagawa kong tuparin ang lahat ng aking mga pangako. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, at umaasa sa iyong awa. Amen. Naway lubos na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay at ang iyong paglalakbay. Naway liwanagan niya ang iyong landas at bigyan ka ng kapayapaan at kaunlaran na iyong hinahanap. Patuloy na magtiwala dahil hindi pinababayaan ng Diyos ang mga naghihintay sa Kanya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.